Alright mga tol, pag-usapan po natin itong pag-imbita kay VP Sara ni Torre. Matapos po yan nang magkaroon po ng pahayag ito pong si VP Sara patungkol sa mga PNP, no? Patungkol sa PNP po natin, sa mga ginagawa po ng PNP at mga pagbabantay po nito sa seguridad po ng ating bansa. Sa unang banda po, no, sa unang tingin ay tila wala naman po tayong mapapansin na masama po sa sinasabi ni VP Sara. Lalo na ito po'y patungkol daw po sa improvement ng ating pambansang pulisya, no? Eh, ano po bang sinasabi niya dito? Dapat nga daw po ay mas mag-upgrade pa, kumbaga, no? Parang ganun po yun. Kumbaga, mas i-improve pa yung serbisyo nito sa ating mga mamamayan, sa ating bansa. Kung saan, sabi po ay alam ko nabanggit po doon na ang China ay high-tech na, parang gano'n ang dating, no? Yung mga dapat gumamit na nga din daw po tayo ng mga drones, robot, no? At iba pa, nabanggit din po niya yung paggamit ng CCTV. At marami pa po, panoorin po ninyo yung balita patungkol dyan. Pero sa video po na ito, gusto ko po ibahagi sa inyo, no, yung sentimiento po natin dito sa bagay po na ito. Sumagot nga po si Nicolas Torre, no? Patungkol po sa sinabi po ni VP Sara na ito daw po ay hindi na bago yung katulad po ng CCTV, no, na suggestion niya. Ito ba, kayo ba, ano bang naiisip ninyo dito? Positive ba ito? Ito ba'y pagmamak, no? Isang uri ng panglilibak sa ating pulisya? Kumbaga, hindi naman talaga siya nagsasuggest, hindi naman siya tumutulong sa ating PNP. Kumbaga, sarcastic ang dating. Sa tingin nyo, ganun ba ang nangyayari? O talagang may heart siyang tumulong sa ating pulisya, sa ating PNP? No? Comment down below, no, kung sa tingin nyo talagang may heart lang talaga siya sa nangyayari ngayon, o kung titignan ninyo yung kanyang facial expression, ang kanyang behavior, ang kanyang galaw, mga pananalita na kanyang ginamit, eh, tingin ninyo kung tumutulong ba ito o ito'y hindi tumutulong, nanlilibak kung siya ba ay nanlilibak lamang? Dahil sabi nga po ng marami po sa ating mga kababayan, kung titignan po ninyo sa comment section, sabi po sa comment section, eh, ito pong si VP Sara, napakaingay, ang dami daw pong sinasabi, pero wala namang magawa, no? Hindi nga daw maipagsigawan yung karapatan ng ating bansa, ang bansang Pilipinas, ang mga mamamayang Pilipino.
karapatan nito sa West Philippine Sea. Ang national interest po ng ating bansa, eh wala kang maririnig, no? No, later pag-usapan po natin, no, isang senador eh tila parang pinagbabawalan, no, na pumasok sa lugar po ng China. Sa sunod na video po, pag-usapan natin 'yan. Pero dito sa video na ito kaya si VP Sara natin eh talagang para sa ating bansa. Kasi pinupuna niya ngayon for improvement naman yata ang dating yung ating gobyerno sa ating PNP. Eh, natatakot kaya siya na magkaroon ng pagsuporta sa ating bansa at siya po ay matulad sa iba na nakararamdam, nakararanas na po ng bagsik ng komunistang bansa, no? Kasi ito pong China, no, maingat po yan at gusto po nila ang sasabihin lang sa kanila ay magaganda. Ayaw nila ng honest, ayaw nila ng pagtuligsa o kritisismo na gaya ng ginagawa po ni VP Sara sa ating kapulisan, sa ating PNP. Diba? Iniimbitahan nga daw siya ngayon eh. Hindi ko sigurado kung anong dahilan ha. Pero parang gusto i-entertain yung mga suggestion po ni VP Sara yata, ni Torre, no? I don't know o kung may iba pang bagay, no? Pero ewan ko, no? Kung ganito, marami kang sinasabi, pero hindi ka naman seryoso, iniimbitahan ka, eh parang nagkekengkoy ka lang, no? Para sa akin yan, ha, parang hindi ka naman seryoso sa sinasabi mo. Kasi ang kaseryosohan, makikita mo yan sa gawa, hindi sa salita, no? May mga sinasabi siya patungkol sa pag-upgrade ba ng ganon, na paggamit ng teknolohiya sa security, sa pagtrabaho, paglilingkod po ng PNP sa ating mga mamamayan. Eh kung yan ay seryoso po siya dyan, eh makikita mo yung effort, diba? Pumunta ka, no? Baka ganun ang ibig sabihin na gusto patungkulan ni Torre dito. Ngayon po, no? Paano mo sasabihin na ito po ay mahalagang usapin pa rin? Mahalaga po ito, no? Kasi marami po sa supporter ng mga Dutertes, eh ito po, no? Ito po yung nangyayari na kahit ano na lang, no? Pikit mata na po sila kung ano na lang sabihin. Ganon ang bansang komunista, no? Kahit anong sabihin, para sa'yo, tama sila, sila yung nararapat pakinggan. Ito po, tama ba ito pakinggan? No? Samantalahin po natin yung bansa ngayon habang tayo po ay nasa demokrasyang bansa.
no? Eh baka mamaya, wag naman nawa, no, na tayo'y mapasailalim ng komunistang bansa dahil ang dami pong nagbubulag-bulagan, nagbibingi-bingihan sa mga nakikita po at naririnig natin ngayon. Ito po, 'di ba? Kayong humusga, kayong tumingin dito kung anong behavior ang pinapakita po ng ating ikalawang pangulo, no? No, considering, tama, no, na siya po ay isa sa pinakamataas na posisyon mayroon dito sa ating bansa. Ganyan po siya magsalita sa PNP. Ito ba ay personala na dahil nahuli po ang ating ex-president, no, ating dating Pangulong Rodrigo Duterte, at ngayon ay nililitis o iniimbestigahan po ang kaso sa Lahig. No, kayo ano masasabi ninyo, no? Masyadong emosyonal. Eh paano na po kung halimbawa siya po yung presidente, no? Eh lahat, no, bias na, emosyonal, no? Kailangan suporta ka, tumahimik ka. Ikaw ang mali, kami lang ang tama. Ganon ang nangyayari. So ayun, napakahirap maging ganito ang kalagayan po natin. Ang ating mga mamamayan hindi makaintindi, hindi makaramdam, no? Hindi po tayo. Para sa akin po, wala po akong makita sa mga Duterte at sa mga kaalyado po nito, katulad po ni Marcoleta, no, at iba pa ng mga kaalyado na mga direktang pagsuporta sa ating bansa kontra China. Mali ang ginagawa ng China, pero ano ang sasabihin ninyo, 'di ba? Katang isip lang yung WPS, no? Mag-upgrade ang PNP, no? Pero wala namang makitang effort sa pagtulong. Enough na ba yung salita? No? Kung hindi Pangulo ang babanatan, mga sanghay ng gobyerno natin, 'di ba? Kayo ang mag-isip po, no? Para-pareha namang tao tayo, eh, no? No, pero nasa bansang Pilipinas tayo, alam mo dapat ang sitwasyon ginagawa sa atin ng ibang bansa, no? Hindi natin gusto makipag-away, pero yung sentimiento man lang, alam mo yung puso, yung heart, yung hirap ng mga kababayan na natin na nandoon, naiintindihan mo na kung ikaw kaya yung nakatira doon at ang hanap buhay mo ay sa dagat na yun, yun yung kinakain ninyo, no? Maaring hindi sapat yung kinikita nila, pero kumakain sila doon. At ganito, ginigipit ng bansang China yon, no? Ang ating mga mamamayan doon. Tapos wala lang, no? Personalan. Alitang pamilya lang ba talaga ito? O talagang Madiin na po ang pagkampi ng mga Duterte sa China. Ganito po sila bumabanat na ba sa ating gobyerno? So, ipag-pray po natin na hindi ganun, no? Kasi napakapangit po. At nawa maraming matauhan, makapag-isip, no? At makapagdesisyon ng kanilang mga sinasabi, ginagawang desisyon, lalo na sa pagsuporta, no? Baka yung iba, no? Baka yung iba dahil sa pakinabang na lang kaya sila sumusuporta, may napapakinabangan sila. So ikaw, anong masasabi mo dito? Comment down below, no? Lagi po natin pinapaalala, huwag po tayong mag-idolo ng mga politiko. Mga tao lang po yan. Lagi po tayong sa gitna para matimbang natin kung anong tama at mali. Kung tama, suportahan. Kung mali, tutulan. Comment down below anong masasabi mo sa usapin na to. Pag-usapan natin patuloy yan sa comment section. See ya ulit sa susunod na video.